Sa tiwalang iyon, sa tuwing may lumalapit sa akin na may mga paghihirap at alalahanin sa buhay, lagi kong pinapayuhan sila na lumapit kay Jesus. Sinasabi ko sa kanila, pumunta ka sa tabernakulo kung saan naghihintay si Jesus sa iyo, pakikinggan ka niya at tutulungan. At sa totoo lang, bumabalik sila na nagulat at masaya na nagsasabing pinakinggan sila ni Jesus at binigyan sila ng kapayapaan sa kanilang kaluluwa. Si Jesus ay tunay na mabuti at maawain. Hindi niya kailanman tinatanggihan ang sino mang lumalapit sa Kanya ng may tapat na pananampalataya. Ang kwentong iyon ay hindi lamang nagpabago sa aking buhay, kundi nakaapekto rin sa isang malapit na kaibigan. Ang kaibigang ito, na dating nag-aalala at abala sa trabaho, pagkatapos maranasan ang mapagmahal na presensya ni Jesus sa simbahan, sinimulan ang bawat araw sa pagbati kay Jesus sa simbahan at pagtitiwala sa Kanya ng lahat ng kanyang pasanin. Tuwing umaga, bago pumasok sa trabaho, humihinto siya sa simbahan upang magdasal. At kung sarado ang simbahan, hindi siya nag-aatubiling lumuhod sa harap ng pintuan upang pasalamatan si Jesus para sa bagong araw na nagsimula. Sinimulan niya ang bawat araw ng may lubos na pagtitiwala sa pag-ibig at providensya ng Diyos. Panginoon, ang kabanalan ay isang pangkalahatang panawagan para sa ating lahat. Ang pintuan tungo sa kabanalan ay hindi kailanman nagsasara para sa sinuman. Hindi ito isang eksklusibong pribilehiyo para sa mga pari, relihiyoso o mga taong konsagrado, kundi isang landas na bukas sa lahat ng mga nagnanais na mahalin ang Diyos at mamuhay ayon sa kanyang kalooban. Itinuro sa atin ng simbahan na kung magsisikap tayong mamuhay sa kabanalan araw-araw, tiyak na tayo ay magiging malalapit na kaibigan ng Diyos, minamahal at pinoprotektahan niya. Tandaan na mahalin ang kabanal-banalang Birheng Maria ay mahalin din si Jesus. Dahil siya ay dumating sa atin sa pamamagitan ng dalisay na sinapupunan ng kanyang ina. Huwag mo itong kalimutan kailanman. Panginoong Hesus Eukaristia, naniniwala ako sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento. Sinasamba kita, minamahal kita, nagtitiwala ako at minamahal kita ng buong puso ko. Hinihingi ko ang iyong kapatawaran sa ngalan ng lahat ng mga hindi naniniwala, hindi sumasamba sa iyo, hindi nagtitiwala at hindi nagmamahal sa iyo.
Sa langit at sa lupa, purihin at luwalhatiin nawa lagi ang nagbigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Banal na puso ni Jesus Eukaristiko, nagtitiwala kami sa iyong mapagmahal na presensya sa kabanal-banalang sakramento. Banal na puso ni Jesus, lubos akong nagtitiwala sa iyo. Banal na puso ni Jesus, ikaw na nagningas ng pag-ibig para sa amin. Sindihan mo sa aming mga puso ang apoy ng iyong pag-ibig. Banal na puso ni Jesus, baguhin mo ang aming matigas na puso upang mahalin at mapatawad namin tulad ng ginawa mo. Banal na puso ni Jesus, iligtas mo ang lahat ng mga makasalanan sa mundo. Ibalik mo sila sa liwanag ng katotohanan at pag-ibig. Tulungan mo ang mga nasa bingit ng kamatayan, ang mga kaluluwang nagdurusa sa mga huling sandali ng kanilang buhay. Bigyan mo sila ng pag-asa at kapayapaan. Banal na puso ni Jesus, palayain mo ang mga banal na kaluluwa na nililinis sa purgatorio upang malapit na nilang matamasa ang langit. Banal na puso ni Jesus, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Turuan mo kaming mahalin ka ng may mapagpakumbabang puso at puspos ng pag-ibig. Banal na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa lahat ng mga naliligaw, ang aming mga kapatid na lumayo sa iyong pag-ibig. Ibalik mo sila upang makilala nila ang napakalawak na pag-ibig mo sa kanila. Walang hanggang kaluwalhatian, pag-ibig at pasasalamat sa banal na puso ni Jesus. Ikaw na nagmahal sa amin ng walang tigil. Puso ng pag-ibig, inilalagak ko ang lahat ng aking tiwala at pag-asa sa iyo dahil kinatatakutan ko ang lahat ng nagmumula sa aking kahinaan. Ngunit inaasahan ko ang lahat mula sa iyong kabutihan. Banal na puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Banal na puso ni Jesus, noong nagdusa ka sa iyong paghihirap, isang anghel ang dumating upang aliwin ka. Pakiusap, aliwin mo rin kami sa aming mga panahon ng pagsubok at kahirapan. Banal na puso ni Jesus, nagtitiwala ako sa napakalawak na pag-ibig mo sa akin. Banal na puso ni Jesus, protektahan mo ang aming mga pamilya. Alagaan mo ang mga bata at ang mga matatanda.
Bigyan mo sila ng kalusugan, kapayapaan at pag-ibig sa lahat ng oras. Banal na puso ni Jesus, gawin mong lagi naming mahalin ka, sundin ang iyong halimbawa at tahakin ang iyong landas. Dumating nawa ang iyong kaharian sa ibabaw ng lupa, upang ang iyong pag-ibig ay lumaganap saan man. Matamis na puso ni Maria, gabayan mo kami sa ligtas na landas. Dalhin mo kami araw-araw na mas malapit kay Jesus. Matamis na puso ni Maria, iligtas mo ang aming mga kaluluwa at patnubayan mo kami sa landas ng pananampalataya. Sa langit at sa lupa, purihin at luwalhatiin nawa lagi si Jesus. Mapagmahal na puso ni Jesus, pagpalain ka magpakailanman. Panginoong Jesus, Ikaw na nagmamahal sa amin ng walang kondisyon, pakiusap ipagkaloob mo sa amin ang biyaya na mahalin ka, sundan ka araw-araw at mamuhay ng karapat-dapat sa iyong napakalawak na pag-ibig. Limang minuto kasama si Jesus na nasa banal na sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal naming Jesus, dahil sa pag-ibig tinanggap mo ang manatili sa kabanal-banalang sakramento, naghihintay ng tahimik sa mga tabernakulo sa buong mundo. Doon, ninanais mo at inaasam na ang aming mga puso ay lumapit upang dalawin ka. Alam namin na sa maraming pagkakataon, nakalimutan ka namin at nagduda pa nga sa iyong mapagmahal na presensya. Gayunpaman, patuloy kang naghihintay ng matiyaga, na laging nakabukas ang mga bisig upang tanggapin at alagaan kami sa walang hanggang pag-ibig. O, Jesus na nasa sakramento, pag-ibig na bihag! Palakasin mo ang aming pananampalataya upang magtiwala kami sa iyong awa ng walang pag-aalinlangan. Panginoon ng awa, turuan mo kaming mahabag at maawa sa mga nagdurusa o naligaw ng landas. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo kami sa landas ng katarungan upang mamuhay kami ng buhay na tunay na nakalulugod sa iyo. Panginoon ng kabanal-banalang sakramento, itanim mo sa amin ang tapat na pag-ibig sa iyo upang araw-araw itong lumago at lumakas. Sa mga naghahanap ng kapayapaan, sinasabi ko sa inyo, tumingin kayo sa kabanal-banalan at dalhin sa inyong mga puso ang kanyang pag-ibig sa inyong pang-araw-araw na paglalakbay.